Ang nilalaman ng ating video. Mula sa babaeng hinahabol ng hinihinalang isang masamang lalaki, ang paggalaw ng isang haunted na laruan ng batang babae, ang reyna ng mga aswang na nakaupo sa itaas ng building hanggang sa rakon na kumikilos ng kakaiba, naririto ang 7 video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Ang video na ito na viral ngayon sa TikTok, na kung saan, ang lalaking motorista na ito, habang nakahinto ang kanyang kotse sa gilid ng kalsadang ito ay bigla na lamang may lumapit na isang babae na tumatakbo at makikita itong takot na takot, upang humingi ng tulong sa kanya hinggil sa animoy isang lalaki na humahabol sa kanya. Panoorin ninyo ang susunod na mangyayari.
이상한 사람이 계속 쫓아오고 있어. 아까부터 계속. 저 사람이.
왜요? 불쌍해. 지갑 떨어졌어요.
Makikita sa video na matapos pagbuksan ng driver ng kotse ang lalaking humahabol sa kanya, ay ibinigay nito ang isang wallet sa babae na hinahabol nito. Matapos mag-viral ang video na ito ay agad itong inulan ng sari-saring komento. May mga nagsasabi na maaaring isasauli lamang nito ang kanyang wallet kaya siya sinusundan nito at nag-overreact lamang ang babae, kaya huwag basta-basta manghuhusga agad. Meron din namang nagsasabi na tama lang ang ginawa ng babae na agad humingi ng tulong dahil sa panahon ngayon, ay hindi dapat basta-basta magtiwala kahit kanino, lalo na at sinusundan siya nito.
Ang video namang ito na nagtrending sa internet, na kung saan, habang ang batang babae na ito na may 10 taong gulang nang inirecord ang video na ito, habang naglalaro at ibinivideo ang kanyang paglalaro ng laruang kitchen showcase sa kanyang room, ay bigla na lamang may hindi inaasahang kababalaghan ang mangyayari. Panoorin ninyong mabuti.
Hola loberistas, hoy estamos en un nuevo video para mi canal y hoy voy a estar mostrando las cositas, tenedores y todas las cositas de cocina que tengo.
Makikita sa video ang paglalaro at pagpapakita ng batang vlogger na ito sa kanyang mga viewers ng kanyang mga bagong laruan, ay bigla na lamang may kakaibang kababalaghan ang makikita at makukuhanan ng kanyang camera. Dahilan upang bigla itong matakot sa pangyayari. Panoorin ninyong mabuti.
Bueno, empecemos. Primero tengo este cuchillo, es muy lindo. Pues tengo esto que es como para cortar pizza, creo. ¿Sí? Pues tengo esto, una cuchilla filosa. Ahora tengo dos tenedores así. Uno rosita, igual que el cuchillo que mostré al principio. No sé si lo mostré al principio. Y este tenedor amarillo. Pues tenemos... Se me está cayendo todo. Perdón, se me está cayendo todo. Dos cuchillos amarillos iguales. Después, las tacitas. Tengo esta tacita rosita y esta tacita como fucsia. Huevo. ¿Sí?
Makikita sa video na habang nagbi-video ito upang ipakita ang kanyang mga laruan sa camera, ay bigla na lamang nitong napansin sa camera ang paggalaw ng isang kamay ng kanyang manika buhat sa kanyang likuran. Nang kanya itong lingunin upang tingnan ay siya namang pagbagsak ng mga kamay nito dahilan upang mapatakbo sa takot ang bata papunta sa kanyang ina. Ang mga pasahero naman ng George Train na ito mula sa Durango papuntang Silverton sa Colorado ay bigla na lamang makakasaksi at makakakita buhat sa labas ng tren ng isang legendary creature na matagal nang kinatatakutan at pinag-uusapan sa buong mundo. Ito ay ang tinatawag nilang Bigfoot. Si Shannon Parker mula sa Cheyenne, Wyoming, na nakasakay sa tren kasama ang kanyang asawa na si Stetson Tyler, habang kinukuhanan nito ang paligid na kanilang nadadaanan, ay bigla na lamang itong may napansing kakaibang nilalang mula sa paanan ng bundok na ito na naglalakad sa nasabing lugar. Ang nakakakilabot na kanilang nasaksihan at nakuhanan ng kanilang kamera, ay nakuhanan din ng iba pang pasahero sa loob ng tren na may pangalan na Brandon.
Dito ay kanya ding ini-record ang nasabing nakita nilang nilalang sa damuhan. Makikita sa video ang isang nilalang na may mahabang balahibo na naglalakad mula sa tuyong damuhan na ito.
Alright, just squat it down.
Makikita sa video na umupo pa ang nasabing nilalang sa damuhan na ito.
Yeah, let me see your camera.
Maririnig din sa video ang usapan ng mga pasahero hinggil sa nakita nilang nilalang mula sa labas ng tren.
It's an elusive creature.
Dito ay makikita na nawala ang nasabing nilalang dahil sa patuloy na pag-andar at paglayo ng tren sa nasabing lugar. Matapos makita ng mga pasahero at uploader na ito, ay agad silang nabigla sa kanilang nakitang nilalang na ito. Maging ang konduktor ng nasabing tren ay nabigla rin sa kanilang nakita. Ayon sa konduktor, sa ilang taon nilang pagdaan sa nasabing bundok ay ngayon lamang sila nakasaksi at nakakita ng ganong nilalang sa lugar na iyon. Matapos itong mag-viral sa internet ay agad itong inulan ng samot-saring komento. May mga viewers na kumukwestiyon sa authenticity ng nasabing video, samantalang ang iba naman ay naniniwala. Sa kasalukuyan ay may milyong views na ito sa iba't ibang social media platform.
It's an elusive creature. Alright, just squat it down. Yeah, let me see your camera, I'll do it.
Ang video namang ito na nagmula sa YouTube channel na Urbex Hill na kilala rin ng mga ghost hunters at paranormal experts, ay kanila namang papasukin ng iba't ibang abandoned na lugar upang magsagawa ng investigasyon hinggil sa mga kababalaghang nangyayari dito. Dito ay makikita sa unang video na ito ang pagpasok nila sa isang abandoned factory, panoorin ninyong mabuti.
What is that? That's weird. What the was that? Hello? Hello?
Hello. Nobody's in there.
Matapos ang kababalaghan na kanilang na-experience sa lugar na ito, dito ay kanila namang papasukin ang isang abandoned church na higit na mas nakakatakot ang kanilang mararanasan dito. Panoorin ninyong mabuti. Makikita sa video na habang nag-e-explore siya sa abandonadong simbahan na ito, dito ay may nahagip ang kanyang kamera ng isang nakakatakot na black figure na nakatayo sa loob ng lugar na ito. May nagsasabi na isa itong multo na namahay na sa loob ng church na ito. Ang video namang ito na nag-viral sa internet, na kung saan, habang nasa gilid ng kalsadang ito ang grupo ng motoristang ito, ay bigla na lamang silang nakasaksi ng kababalaghan na kanilang ikinagulat at ikinatakot. Hindi malinaw kung ano ba talaga ang kanilang nakita sa video na ito, subalit mababanaad sa reaksyon ng kanilang muka ang pagkagulat at pagkatakot ng mga ito sa kanilang nasaksihan. Makikita sa iba't ibang anggulo na kuha ng CCTV camera ang pangyayari. Panoorin ninyong mabuti. Makikita sa video na matapos ang isinagawang pagpapark ng isang motorcycle rider na ito, ay bigla namang pagsulpot sa mismong pinagparka nito ng isang nagbibisikletang nilalang. Matapos itong mag-trending sa internet ay agad itong inulan ng sari-saring komento. May nagsasabi na maaaring isa itong multo sa lugar, may nagsasabi din na nag-time travel ang nasabing nagbibisikletang nilalang na ito. Kayo, ano naman ang inyong opinyon sa pangyayaring ito? Ilagay lamang ang inyong komento sa comment section sa ibaba.
Ang video namang ito na nagmula sa bansang Indonesia na kung saan ay makikita na pinagkakaguluhan ng mga tao ang isang nilalang mula sa itaas ng building na ito na may nakasuot ng mahabang puting damit, na pinaniniwalaan nila na isang reyna o mutya ng mga aswang na tinatawag nilang kuntilanak.
Nggak ada, Mas.
Makikita sa video na matapos itong batuhin ng isang lalaki, ay bigla na lamang itong naglaho na parang bula. Sa kasalukuyan ay may milyong views na ito sa YouTube at TikTok. Ang grupo ng mga ghost hunters na ito na may YouTube channel na The Journey is the Destination, ay pinuntahan naman ng isang haunted bridge na pinaniniwalaang may namamahay na mga kakaibang nilalang dito. Dito ay makikita nila ang mga usok na pumapaligid dito.
There's smoke.
Dito ay may madidetect ang kanilang device ng isang nakakatakot na image at nakadetect din ang kanilang EVP ng espiritu sa nasabing lugar.
Is that a bed? Bed? Hopefully that's pillows and not a body rolled up. I know you guys question why I say the things I do and when I'm seeing stuff.
Dito ay may makikita siyang kakaibang nilalang sa lugar na ito.
Did one of you walk in front of me? Was that the shadow I saw? Was one of you? Goosebumps on my arms, goosebumps on my legs.
Dito naman ay may mararamdaman siyang kakaiba matapos itong gumamit ng device na ito.
There you go. There you go. Wow, thank you. Thank you so much.
Dito ay naramdaman ni Jay na ang espiritu na kanyang nararamdaman ay isang demonyo at hindi isang mabuti.
The Lord protects me, so please step away from me. No, you need to leave. Back off. Thank you. No. Oh, oh, it is ice cold in here right now.
Subalit bago pa man siya makaalis sa lugar, dito ay may nakuhanan siya sa kanyang kamera ng isang pangyayari na kanyang masasaksihan. Makikita sa video ang isang raccoon na may ikinikilos na kakaiba. May mga viewers ang nagsasabi na maaaring napo-possess ang raccoon na ito. Dito ay animoy may nakikitang kakaiba at nararamdamang iba ang nasabing raccoon na ito. May nagsasabi din na baka sinasapian ang hayop na ito. Kayo, ano naman ang inyong opinyon sa pangyayaring ito? Ilagay lamang ang inyong komento sa comment section sa ibaba. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.